Kapit sa patalim. Araw man o gabi, binabayo ng mga manggagawa ang mundo. Binubuo ang mga pangarap na kahit kailan hindi sa kanila napupunta. Lumalakad sila sa apoy ng matapang kahit pagod. Naliligo ang katawan sa pawis, nalulunod sa utang para sa ginhawa ng pamilya, pero hinding-hindi sumusuko. Wala silang oras para uminda't humikbi. Wala ni anumang luho ng pagpili. Trabaho kung trabaho, kahit kalansay na ang laman ng kanilang mga daliri. Ang mga bituka man ay kumakalam, ang likod ay kumikirot at lumuluha. Pero sa bawat pagkain, kahit lugaw lang sa mesa, tawanan pa rin ang regalo sa hapagkainan. Mahigpit ang kapit sa patalim, dahil ang pag-asa, minsan, mas matalim pa sa gutom. Kapit lang sa patalim, dahil sa isang mundong ang ginto ay para lamang sa iilan, ang matira sa kanto ay para sa kanila. Ang mga manggagawa ay hindi larawang ipinipinta. Hindi sila alamat sa isang librong kinakalawang. Sila'y nagsisikap magtrabaho upang ang kasaganaan ay bigyang daan. Sila ay hinihimay ng makinarya ng umaga at ng kinabukasan. Bawat kagamitan, bawat martilyo, bawat sinulid, bawat walis, bawat kalyo sa mga kamay, sila ang pumipintig sa puso ng ekonomiya ng bayan. Naririnig mo ba sila? Ang sigaw ng mga medyas at sapatos na butas, ang iyak ng mga palad at talampakang biyak-biyak, ang tula ng mga matang malalalim, mugto at sawang-sawa nang umiyak. Hawak ng mga trabahador ang patalim, hindi para manakit, kundi para humawak sa mga pag-asang hindi man lang pinapansin. Hawak nila ang patalim, hindi dahil gusto nilang sumuko, kundi dahil pinipilit nilang mabuhay sa mundong matagal na nilang binubura. Sila ang mga ulirang manggagawa, ang mga ugat ng bawat gusali, bawat lansangan, bawat tinapay. Sila ang mukha ng bukas na hindi kailanman minamasdan. At sa pag-ikot ng orasang pinaglipasan na ng panahon, sa bawat pagputok ng araw, ipinapaalala ng mga manggagawa na hindi sila makalilimot, hindi sila luluhod sa anumang dagok, mananatiling matatag at hindi mawawala, dahil kahit sila'y nakakapit sa patalim, sila pa rin ang humuhulma at nagbibigay buhay sa mundong pinapangarap lamang angkinin ng mga mapagsamantala. Mabuhay ang mga manggagawang Pilipino! Para sa inyo ang araw na ito.